Hi guys, magandang gabi po. Mayroon akong ang for today's vlog. Ulam namin ay odong. Hmm. Ito lang ang nakayanan po guys ng aming ulam ngayon. Ayan. Siguro magustuhan naman to ng aking mga apo. Hmm. Yan, nilagyan ko to ng oyster. At saka isang knorr. Ginisa ko lang sa, sa ano. Yung sahog pala nito guys ay ano, cornbeef. Yung natira namin cornbeef yon, sinahog ko dito. Ginawaan ko ng paraan para may maiulam ulit, no? Kaya, tsaka ito. Lagyan ko ng talbos ng kamote. Yan. Yung odong ko, nilagyan ko ng talbos ng kamote. Masarap naman to guys. Sa mga, yung maano lang to, mahilig magkain yung mga, sa mga medyo mahihirap na walang kayanan bumili ng ano ba, medyo mahal na pang-ulam. Ito lang, simpleng ulam. Yan. Odong siya, ayan po. Odong. Lagyan ko lang ng talbos ng kamote. Eh guys, panoorin nyo po hanggang sa dulo. Cornbeef po ito, ang sahog ko, yung natira namin kaninang tanghali. Yung nilagyan ko na naman ng para magawa naming ulam sa gabi. Ito ang ginawa ko, yung odong, tsaka talbos ng kamote ang nilagay ko. Yan. Masarap po ito guys. Kahit ito paborito ng bata. Yan. Ano. Mahaba. Di ko na siya pinutol yung odong. Yan.
Antayin na lang yan natin hanggang sa maluto. Ano? Kompleto na yan. May ano yan. Nilagyan ko patis yan. Tsaka paminta. Tsaka isang Knorr pala. Yan. Ginisa ko lang sa bawang sibuyas. Thank you, thank you sa lahat. Paki-like naman, share. At panoorin po yung video ko naman hanggang sa dulo po. Ay, tulong nyo na lang po sa akin. Saka paki-share naman po. Thank you sa lahat. Sa mga walang sawa at nagtututok sa aking mga video. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po. Dahil hindi kayo nagsawa sa pagpanood ng aking video. Hanggang dito lang po. Bye. I love you all.